え？
Hello, mga madam! So naa diay mi karon diri sa Parola diri sa Liloan kay nagpahangin-hangin sa mi diri ah. So nindot jud kayo tambayan diri no, kay nindot kaayo ang view ug nindot sad kaayo ang iyang ambience kay bugnaw kaayo ug daghan kaayong mga tanom. Anya, di sa day ka magutman diri ah, kay nasa day naninda diri si tatay. Naninda siya boiled egg, siomai, ah, balot, at saka ano, yung mga street foods, char. <laughs> Naay daghang baligya si tatay diri bisan unsa, so dili jud ka mapasmo kung ari ka mo standby diri sa Parola.
は
So nakalimot mi nga giubo man diay ni among kuya, magpa-check up man mi karon. Schedule nila is alas kwatro niya. Perting kaon niya og itlog no, kay gusla jud kaayo siya diri ah. Ang nahurot niya duha ka boiled egg og usa ka kwek-kwek. So unsaon ta man nakahinayak naman siya kaon, so ato sang pasagdaan na lang. So naghuwat day mi diri sa among ate no, kay amo silang gipananghid sa iyang teacher nga mogawas lang siya og alas kwatro sa hapon kay alas sais pa man ang ilahang ting pamauli. Pero schedule sa ilang doktor check up karon is alas kwatro man, so kinahanglan mogawas siya og alas kwatro. So mga alas tres na day ni kapin diri ano nang snack snack sa mi diri ah. Unya kay napamay sayaw si ate, maong amo sa siyang gihuwat kadyot kahuman daw niya og sayaw, usa na mo siya kuhaon kay muuli na siya largo. Way lami kayo akong kaon diri sa akong tempura, sus nagtuo kog nabusog na ni akong kuya. Nagakaon-kaon sad man diay ni siya sa iyang kugmo, wa pa man diay ni siya nabusog.
え？
Nakuha na diay namo diri si ate og si nana sa balay no, og nakailis na sad si kuya. So padulong na diay mi diri sa Mendero. So kinahanglan jud nato ipa-check up silang tulo no, kay sila man jung tulo ang giubo. Dili man sad mahimo nga si nana ratong ipa-check up, kay kung si nana rato ipa-check up inig kaayo niya niya ang duha giubo gihapon, di mataktan ra gihapon si nana. So mas maayong ipa-check up na lang gyud nato silang tulo. Bahalag dako kaayo ta og gasto. Grabe naman jud kauso ang hilanat ug ubo karong panahon na no. Ambot na lang jud kay ang panahon lain kayo sa tanan. Muinit unya mo kalit lang og ulan unya mo init na sad. So naa na day mi diri sa taas sa Mendera no, padulong nami sa clinic ni Doc Romel Capa. So si Doc Romel Capa ang ilahang pediatrician. So mao jud na ang doktor ni Nana sukad pagkagamay niya. So pag-abot na mo diri ah, sa clinic ni Doc, na stress sa duga pilang assistant ni Doc kay grabe naman gyud kakulisaw aning tulo ay labad kay sa ulo dili mag urong. So gitimbang na dai si kuya diri, unya mag-apil-apil sad og timbang ang usa nga human naman unta siya og timbang. Gikuan sa daig body temperature diri si kuya, unya si ate pod height.
three thousand two hundred fifty. three thousand two hundred fifty ang ako nabayaran sa clinic no Doc, dala check up og tambal niya, pero wala pa na kumpleto yang tambal kay wala pa nakapalit og salbutamol og cetirizine. So kana pang Fluimucil ang akong napalit og antibiotic ni ate. So sa gawas na lang ko nipalit og niabot jud og four thousand ang akong nagasto taran karong adlaw, pero sagdai na lang, ang importante na ayos sila. Fluimucil. Oh, dali na. Hmm, kalami, hmm, kalami, hmm, kalami. Tel nana, very good ayo, oh. Mm. Water.
Ba, ba, ba. Ba, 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 wala B.
Ano? Kami kami lang. Di na ko babay. Di na ko babay. Di na ko babay. Bago ka ito ka ba? Dili na bababa na ko iya na to. Turay.
Upat.
Salbutamol, Fluimucil, antibiotic, cetirizine.
Tulo ko na.
Oh, cetirizine. Oh, Fluimucil.
Ako imnon lang ako. Ako imnon sa una.
Ay sige reklamohan kay mag pagbuot ka sa doktor. Pagbata, may pa may mga igsuon may reklamo. Hagoy, ikaw ra gyud nireklamo sa tanan no, ikaw man tay kinamagwangan pagkareklamador ba gyud nimo. So diri na lang dai ko tubang atong video mga madam no. Salamat kayo sa inyong pagtan-aw og hinaot dili mo maubo. So thank you and goodbye.